Good evening, no, sa mga kabaro nating marino, especially dun sa mga baguhan at nagsisimula pa lang, no, na magbarko. So ang pag-uusapan natin ngayong gabi na to ay yung papaano tayo uh, makapag-join, no, sa barko, especially kung tayo lang mag-isa. So minsan kasi nangyayari na pagsasampa ka ng barko, although first timer ka, minsan nangyayari na minsan mag-isa ka lang, no? Lalong-lalo na sa mga running vessel, no? Sa mga cargo vessel. Minsan talaga nangyayari yan. So ako nga, matagal na ako nagbabarko pero na-experience ko pa rin, no? Yung mag-isa ako sasampa. So nito lang, nakaraang linggo lang, no? Last uh, June. So sumampa ako mag-isa lang. So okay lang din naman, no? So ang pag-uusapan natin ngayon sa usapang barko, eh, kung ano yung mga dapat natin gawin, no? Once tayo'y pa-join ng barko, pasampa ng barko, so lalong-lalo na sa mga uh, aspiring seaman at sa mga first timer, no, nasasampa, no, sa barko, especially sa mga cargo vessels, no? So ang una natin gagawin once na makuha natin yung ating uh, documents or yung blue book galing sa opisina, so i-briefing tayo, no, ng ating uh, crewing. So kung anong oras tayo dapat nasa airport. So most probably dapat mga nasa five hours before your flight. So kailangan uh, nandun na tayo sa airport, no? So wag na nating hintayin pa na malate tayo or maging cause tayo ng delay, no? Kasi mahirap yan, no? Once na naging cause tayo ng delay at hindi tayo makasampa, makaalis, so malaking problema yan, no? Kaya binibigyan tayo ng five hours na oras na kailangan nasa airport na tayo. So para just in case may mga problema na ma-encounter or may mga problemang hindi inaasahan, so magagawan siya ng paraan, no, through the help of our, you know, uh, agency. So meron naman niya ano eh, uh, G C. So kung may problema, so tanong lang. So especially kung ikaw nga lang mag-isa. <clears throat> So nakatutok naman yung ano, yung agency sa'yo, yung crewing, hindi ka pababayaan. So from time to time, so kailangan mo makipag-coordinate, magme-message ka. So kung ano yung ganap na nangyayari.
Okay. So ganun nga, no? So once nasa airport na tayo, no? So syempre hindi maiiwasan na may mga kasama tayo, mga pamilya maghahatid sa atin, especially yung asawa, anak, magulang, no? So depende sa status natin kung tayo ba ay married na, may pamilya na. So syempre automatic anak, asawa, so ang maghahatid sa atin, no? Pero kung tayo binata naman, most especially andun yung ating parents, no? Yung ating father at yung mother natin. And kung may girlfriend tayo, so minsan kasama na, ano, sumasama na ihatid tayo, no? So ganun yung mga scenarios, no? So dapat, uh, ano, uh, ready rin yung ating mga bagahe, no? So sa mga seafarers at sa mga seaman, ina-allow tayo na magkaroon tayo ng forty, forty na ano, uh, kilos para sa ating mga bagahe, no? So kailangan lang din naman, uh, hindi siya lalagpas, no? So pwede siyang maging seventeen yung isang bagahe, tapos yung isa naman is mga nasa ano, uh, thirty-three, ah, twenty-three. Okay? So para ano siya. So pwedeng ano rin, ah, fifteen, no? Tsaka twenty, ano, ah, twenty-five. So ganun yung ano, mm, parang balance ng kwan. So pwede rin naman hindi ka umabot ng forty. So less than forty pwede na rin kasi pasampa pa lang naman eh, ano. So ano ba yung mga dapat natin dalhin? Yun yun, no? Isa yun sa magandang dapat natin malaman. So especially, ang importante is yung mga toiletries, no? Damit, especially mga t-shirt, short, brief, no? So yung mga toiletries tulad ng mga shaver, uh, panghilamos, sab- sabon pampaligo. Pero hindi na rin kailangan kasi sa barko meron na yan eh. So kung gusto nyo lang magdagdag ng extra or may mga sabon talaga kayong ginagamit, kasi mostly sa barko tatlo lang ang sabon eh. Yung Lux, Kamay, tsaka Dove, no? So pwede rin kayo magdala ng mga pagkain tulad ng mga kutkutin, No? Pero huwag niyong kakalimutan yung ano, yung uniform na papadala sa inyo, no? Yung safety shoes, yung coverall. So kung kusinero ka, so dapat may dala kang ano, um, pang chef na uniform or pwede rin, uh, apron, magdala ka na rin extra kasi minsan walang ano sa barko extra. So ako, ginagawa ko, nagdadala talaga ako ng sarili ko, no? So balik tayo dun sa ano, <clears throat> sa airport na tayo. Once na nasa airport na kayo, no, from the check-in, so lagi natin i-check yung mga kailangan, ano? Kailangan nandun yung passport, seaman's book, and then yung ticket natin, especially electronic ticket, and then yung okay to board, and yung ating, um, galing sa agency and sa barko na katunayan na ikaw ay, uh, sasampa sa barko at, uh, meron kang kuwan, uh, guarantee letter, yung tinatawag, no? So yun ang dapat na mga ipapakita mo. And then at the same time, yung O E C, yung Overseas Employment Contract. So para maka, uh, pasa ka dun sa immigration, ipapakita mo lahat yun. And then, eh, pipicturean ka, no? So kailangan dun sa may seaman's book mo, tugma, no? Tugma yung pangalan, yung position mo na nakatatak, and then dun sa O E C. So kailangan tugma yan. Pag hindi, so yun ang problema na sinasabi natin, no? Kaya kailangan mas maaga, nandun na kayo. Kumbaga, nag-check-in na kayo para once may mga ganyang, <clears throat> di ba, mga problema, maayos ka agad. Makatawag tayo sa agency at ma-inform sila. Kasi minsan nagkakamali yan eh. Paano kung ikaw lang mag-isa? Solo ka. So, di ba? Nakaka-tense. Kahit na sabihin mong, uh, matagal ka na or lalong-lalo kung first timer ka. So, nakakakaba talaga. <laughs> So, siyempre, hindi mo alam. First time mo umalis ng bansa. No? So, after nun, at malagpasan mo immigration, so, siyempre, uh, i-check na yung ano mo, mga gamit mo, papunta dun sa may kuwan. So, wag na wag po tayo maglalagay ng anumang mga matutulis na bagay sa ating mga hand carry bags, no? So, yung mga cellphone, laptop, so ilalabas natin yan for further checking.
Okay, so kung wala namang problema, so mabilis tayo makaka, ano, makakapasok sa ano, sa loob ng airport. And then once nasa airport na tayo, so ang una natin gagawin is check natin yung ating gate, no? Kung anong oras yung ating flight. So lagi tayo titingin doon sa kanilang monitor. So from time to time, so check natin yan, no? Makikita natin sa ating ticket kung anong gate tayo, kung anong oras ang ating boarding time. So makikita natin yan. So lagi natin check. Tulad nga ng sinabi ko, kasi minsan nagbabago talaga yung mga ano, <clears throat> yung mga gate pag uh, congested ang airport, pag uh, hindi pwede dun sa gate na yon, pwede siyang ilipat. So minsan hindi natin maririnig o naririnig yung ano, uh, announcement, yung public announcement, or minsan hindi nila ano, uh, kinukol, no? Basta magbabago na lang yung ano, yung yung gate number mo dun sa screen or dun sa monitor. So kailangan be vigilant din dyan. Kasi baka mamaya hindi mo alam, <laughs> nakaupo ka dun sa gate na yon na sinasabi, hindi ka pala doon or nabago pala, ano. So magugulat ka na lang, last call, tinatawag ka na. Ano? So yun ang pinaka natin na uh, check din once na naka, ano na tayo, uh, check in. So kung medyo mahaba-haba pa ang oras at hindi talaga magbabago yung inyong ano, gate, so pwede tayo mag-stay sa O F W Lounge, no? So dito sa Terminal one, second floor. So pagpasok nyo, makikita mo yan kaagad. Kasi meron siyang arrow na magtuturo kung saan tayo pwedeng mag-stay for a while, no? Hanggat hindi pa tayo uh, magbo-boarding. So nandun, uh, mag-sign ka lang ng pangalan mo. Kahit kung seaman ka, lalagay mo. Kung land-based ka, lalagay mo rin. And then dun na, pwede ka nang mag-almusal, kumain ng mga pagkain nila. So na-try ko yun, no? Nung sumampa ako. So isang magandang hakbang yon para sa ating gobyerno na, no, nabibigyan tayo ng kahalagahan, importansya. So balik tayo dun sa may ano natin, uh, boarding. Once na tinawag na yung ano, uh, open gate or sinasabing uh, ready to board na, so hintayin natin matawag, no, yung ating uh, group. Kasi by group yan eh. Hindi tayo basta-basta pupunta na lang sa harapan para pumasok kasi inuuna dyan yung mga ano, uh, yung mga matatanda, yung mga person with a disability, or yung may mga uh, needs attention. So sila yung mga nauna, inuuna sa mga sa mga pagpasok sa ano, eroplano. Or pagkatapos naman nun, yung mga nasa business class, no, sila yung inuuna. And then after nun, matapos yun, so doon na sila magtatawag para sa economy, no, kung anong group ka, kasi from A to ano yan, uh, H, depende dun sa ano ng barko, laki, ay laki ng eroplano. So ganon. So once na nasa loob na tayo ng eroplano, nakapasok na tayo, so doon na tayo na makakapag-relax, no? So inuulit ko, uh, once nasa eroplano na tayo, so check pa rin natin, no, kung ano yung ano, yung ating uh, ano, uh, boarding pass, no? So kung anong oras yung dating natin at yung lapag natin. So kung may mga connecting flight naman tayo, no, so check natin, no, kung ilang oras yung connecting flight. Pero kung wala naman, so doon na yung final destination mo, no? So pagdating natin doon sa may final destination natin, so pupunta muna tayo ng immigration. Doon muna tayo, no? As a seafarer, hindi ka basta-basta ano, uh, pipila. Depende sa mga sa bansa na pupuntahan mo. Like ako, my, uh, for my experience, no, dito sa may Thailand. So akala ko <laughs> doon sa immigration palabas na, uh, doon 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 ako pumila. So hindi naman ako hindi naman ako isa lang na nagkamali. So marami rin kami nagkamali, yung mga seafarer din kasi nalito. Oo, yung pala, meron pala kaming seaman passport for seafarer, no? So seaman's book passport seafarer. Ayan. So doon dapat kami pupunta. So yun nga, no. So nag-gathered kami mga seaman. So since ako, ako lang mag-isa, <laughs> talagang nalito rin ako eh. Oh, so ano naman, kagandahan doon, hindi lang ako, akala ko ako lang, marami pala kami, no. So after nun, ma-okay na kayo sa may ano, sa immigration, ma-check na yung inyong mga uh, guarantee letter, tapos yung mga susundo sa inyo, yung mga agent na susundo sa inyo. So sasamahan kayo ng immigration din kung paano yung ano, step by step, kung anong gagawin, kung saan kayo imi-meet ng mga agent nyo, no? So before kayo makipag-meet sa agent, so kukunin nyo muna yung inyong mga bagahe, kung anong carousel kayo. So titignan yon, kukunin yon. So make sure na kumpleto yung inyong bagahe, no? At kung hindi kumpleto, wag na wag kayong basta aalis, no? Makipag-coordinate kayo na ganito, nawawala isang bagahe, or ganyan, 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 ganyan. So para ma-inform sila, no? So at malaman nyo rin kung bakit.
No, bakit nawawala isang bagahe, kung ano yung dapat mong gawin, kung madadala ba yan, no, pagsampa mo ng barko or kinakailangan ka nilang bayaran or bigyan, no? No. So, ganon. So, once okay na yung ano, ah, bagahe ninyo, nakuha nyo na. So, pupunta kayo doon sa meeting place niyo para sa inyong mga agent. So, ganito lang yan, no, guys, sa mga first timer lang, lalong-lalo na sa mga baguhan at mag-isa lang nasasampa. So, lagi nyong ano, ah, maging ano kayo, mabilis yung inyong mata, <laughs> vigilant kayo, and then, kasi paglabas nyo doon, kung anong gate kayo, or sabihin gate B or gate three kayo, doon kayo lalabas para i-meet. So, marami yan. Madami diyang mga nakatayo. So, minsan di mo mamalayan yung pangalan mo na nakataas na pala. So, kailangan isa-isay mo talaga yan. So, ako, hinahanap ko talaga siya. So, nagulat ako. Nakita ko yung pangalan ko. Yun. Tapos yung barko. So, yun. Mag-meet kayong dalawa and then sasamahan ka niya para dun sa isang staff na maghahatid sa'yo sa barko. No? Yung, ano na, agent na yon. Yung maghahatid sa'yo. From airport to ship or airport to hotel, it depends sa sitwasyon. Kung kayo ba'y directly to the port or you need to rest or you need to go to hotel first bago kayo sumampa ng barko. So minsan may mga ganun pangyayari, no? So in my case, from airport to ship na ako, no? Kasi ano lang, uh, mabilis lang ang ano, ang alis ng barko. So parang inantay lang talaga na magkaroon ng crew change. So once na nandoon na, so pagdating ng port, so hindi, hindi pa yon, meron pa yung immigration, no? Doon sa may puerto. So i-clear ka muna, i-check muna yung ano mo, uh, passport mo. So yun lang, for, for verification na ikaw yung taong sasampa, no? So with the help of agent na rin yon. Agent ng barko at yung agent na naghahatid sa'yo, yung nag-drive sa'yo. So um, pagkatapos nun, so dahatid ka na ng, sa, sa barko, depende kung anong barko mo, kung bulk ka ba, car ship ka ba, container ka ba, no? So pagdating doon, pagbaba mo ng uh, tapat ng barko, so siyempre pipicturean ka ng agent and then yon, aakyat ka na. So doon ka muna ano sa gangway, no? So i-inform mo lagi na ikaw yung uh, bagong crew, papalitan mo si ganito kung anong position. For example, ako si ganito, uh, Estelito Makayan, chief cook. So Papalitan ko yung ano, ganito ganyan, no? So, yung, para ma-assist ka rin, no, ng mga gwardiya, ng mga A B, no? So, hindi rin po pwede basta <laughs> aakyat ka na lang, lalo kung first timer ka, no? So, ganon. So, guys, no? So, sana may natutunan kayo sa usapang barko natin, no? Yung vlog natin ngayon. So, I hope na may makuha kayong konting pointers or, uh, aral ba, para just in case na dumating yung time na kayo naman ang sasampa, no, sa pag, uh, diba, sa pag-a-apply nyo, sa paghihintay nyo ng matagal, no? So kayo na yung next in line nga nasasampa, no? So <clears throat> at least may nakuha kayong konting kaalaman, no, sa mga sinabi ko at maging guide nyo, no, sa pag-sampa uh, ninyo. So kung may mga tanong kayo guys na gusto nating, gusto nyo pag-usapan dito sa aking, uh, YouTube channel, no, Usapang Barko, so pwede natin pag-usapan, no. So basta ano lang, uh, wala lang ano, uh, nasa ano lang, um, after duty siguro pag-usapan natin, no. Kasi yun lang yung pwede akong mag-vlog or pwedeng mag ano sa inyo ng after duty. So hindi po <laughs> pwede yung naka-duty ako tapos mag-vlog-vlog ako. So hindi maganda yun, pangit yun. So okay guys, muli thank you, no, sa mga uh, subscribers natin na <clears throat> walang sawang sumusuporta at nanonood sa atin. So dun sa mga hindi pa na nakasubscribe, no, sa aking YouTube channel, so humihingi po ako sa inyo ng konting suporta, no? Ito po hindi para sa aking ano lang, para po makatulong din, no, sa mga baguhan, sa mga nag-aspire na maging seaman. Makatulong tayo, no, sa munting uh, pagbibigay kaalaman, no, especially sa mga ganitong sitwasyon. So hindi ako masyadong ano, um, magaling or bihasa, no, pero through my experience sa aking pagbabarko, so pwede kong i-share sa inyo, lalo na sa mga baguhan, tulad nga ng sinasabi ko, at dun sa mga datihan na rin na gusto na may malaman pa. So muli, so thank you very much, no, sa mga nanood, no, ngayong gabing to sa aking vlog. Ano. So see you next time, mga pare ko. Okay.